Good morning, good morning, good afternoon, good evening. Alrighty kaibigan, kung saan ka mang sulok sa mundo, I wish you well. Ang time ngayon dito kaibigan is zero zero one A M in the morning. Lunch break kaibigan, and welcome to the Parking University. Alright kaibigan, yung topic natin ngayon kaibigan is itong the power of your words. Okay kaibigan, i-share natin to kaibigan kasi pwede tayong aware nito or pwede tayong hindi aware at nito. Okay, so kasi previously, I'm not really aware na, uh, kaibigan, na kung ano pala yung pal, uh, kapa, kung gaano pala to ka-powerful yung words na lumabas sa mga bibig natin kaibigan. So it could be hindi tayo aware. So hindi tayo aware na uh, kung ano yung mga sinasabi natin, ano yung, kasi yung mga sinasabi natin kaibigan, reflect yun kung ano yung nasa mind natin, kung ano yung nasa iniisip natin. So it could be na uh, lumabas yun sa bibig natin kahit hindi natin iniisip. That means uh, galing na yun sa subconscious mind natin kaibigan, nakastore na yun, na anything na lang nasasabihin natin kahit hindi na tayo nag-iisip, parang uh, normal mo lang sinasabi kasi nga it become a habit na kaibigan, nasa subconscious mind na natin, kay, nasa subconscious mind mo na yan kaibigan. So it depends kung ano yung uh, palagi mong sinasabi. It could be uh, positive or negative. So they have a both, may mayroon pala tong impact kaibigan. Wow! Where, welcome to the Parking University kaibigan. Dito lang natin ito matutunan na now na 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 alam natin, uh, since aware na tayo na powerful pala yung mga words na lumalabas sa bibig natin. So we must be careful uh, of our word, uh, words na lumalabas natin kay, sa, sa bibig natin kaibigan, because it could slowly create your reality. Okay, wow! So for example, um, unconscious ka na palagi mong sinasabi, uh, palagi kang um, nag-ano sa tao. For example, um, you, you are you judging people, uh, it could be uh, you keep talking uh, bad, uh, hindi maganda sa tao, na, sa ibang tao, or chismis or anything na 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 lumalabas lang yun sa bibig mo na uh, anything na, for example, mayroon kang tao na hindi mo gusto, uh, labas sa bibig mo na magsasabi ka ng hindi maganda. So ganun, ganito na yung law sa universe, sabi ni ano kaibigan, ni uh, uh, yung nagsulat na The Science of Getting Rich, na the law of universe is kung uh, it's just like a cycle, it's a karma, kung ano yung palaging sinasabi mo. Okay, for example, nagsasabi ka ng hindi maganda sa ibang tao or or nagsasabi ka ng uh, uh, anything na, for example, ah, kasi mahirap ako. Pag sinasabi mo yan daw kaibigan, you, you just telling to the, to the universe. You just telling to the universe na Ikaw ay, uh, ikaw ay mahirap. So yung universe daw, kaibigan, mag-respond yun, kaibigan. Kasi pwede na hindi hindi tayo aware, nagsasabi wala kasi akong pera, uh, mahirap kasi kasi ako, hindi ah, hindi kita, hindi hindi kasi ako maka-afford yan. Yun daw yung mga bad words na nasa subconscious mind natin, kaibigan, na pwede natin yung naririnig natin sa mga parents, sa mga parents, sa mga parents or mga kapitbahay natin, mga kaklase natin, nasa neighborhood natin. Tapos unconsciously tumatak yan sa isip natin, kaibigan, na I cannot afford, uh, mahirap kasi ako, hindi ko yan kayang gawin. So pag yan yang yung ina-affirm mo, kaibigan, sinasabi mo, be careful how the uh, what's the power of your words, kaibigan, because it could become a reality. Pag sinabi mong mahirap kasi ako, uh, hindi ko kasi yan kaya, uh, wala kasi akong pera. Yun, uh, napaka-dangerous daw yun na mga words, kaibigan. It could be hindi tayo aware, and hindi tayo unconscious tayo na yun palang mga words na yun na parang sinasabi mo lang na, ah, every sahod kasi uh, pag dumating yung pir, uh, sahod, wala na akong pira kaagad eh. Kasi uh, uh, saan na yung pira? So anything, um, ito daw yung study, kaibigan, yung mga tao daw, mostly yung mga tao, yung palaging na iniisip or inaano sa bibig nila, palaging binibigyan nila ng malaking atensyon yung mga bagay na hindi naman talaga nila gusto. For example, sinasabi mo na mahirap kasi kung hindi talaga ako maka-afford, yung yung mga bagay na ah, hindi mo gusto. Hindi mo gustong magiging mahirap, hindi mo gustong uh, hindi ka maka-afford. So hindi hindi mo gustong mawala lang yung pira mo agad after maka-receive ka sa pira. So unconsciously, that means kasi yun yung naririnig mo sa kapitbahay mo, sa kasama mo palagi, sa it could be sa anyone, it could be your parents. Uh, yung parents mo naman hindi sila aware na ganun pala yun. So since aware na tayo ngayon, kaibigan, i-stop natin ito, kaibigan. Pwede natin itong i-stop. Mag-create tayo ng bagong generation. Uh, we could pass to the next generation, to the next generation na gaano ka-powerful yung words natin. Kasi uh, parang yung creator nga ng Starbucks, kaibigan, two hundred plus two hundred eighty-two times ba siyang na-deny sa bangko, kaibigan, sa, nang nag-loan siya. Hindi siya nag-give up. Okay? Hindi siya nag-give up. Hindi talaga siya nagsasabi ng, ng hindi maganda sa sarili niya. Kung hindi daw siya, kung nag-give up daw siya ngayon, walang Starbucks ngayon. So, ganun ka-powerful yung words natin, kaibigan. Kasi yung words na lumabas la, sa bibig natin, it could be coming yan sa kung ano yung nasa isip din natin, kaibigan. It could be naka-store na lang yan, lumabas na lang yan. Nagsasabi ka lang palagi ng hindi maganda, kakala mo joke lang. Ang, ang ano daw ito, kaibigan, yung subconscious natin, kaibigan, kung ano yung iniisip mo or sinasabi mo, hindi niya alam kung nagjo-joke ka or hindi. Okay? Pag sinasabi mo na, ah, putik, ah, ano talaga eh, um, um, de, pag, mag, pag may pagsabihan ka ng kaibigan mo ito kasi ah, baka may pira ka dyan. Wala, mahirap talaga, walang, walang ka pira-pira, ubos yung pira ko. Kahit mayroon kang pira, sinasabi mo, wala talaga akong pira. Be careful with that, kaibigan. Kasi ina-assume mo, sinasabi mo sa universe na wala kang pira. So, it could become a reality.
Sa pwede mo daw sabihin na, ah, magkapira ako. Ah, uh, for example, ah, oh, hindi pa dumating yung pira ko, pero magkapira ako. There's a difference how, how you sasabihin mo na wala, ah, hindi ko yan talaga kaya. Ah, I cannot afford that. Kaysa sabihin mo daw sa sarili mo na, ah, um, I can afford that pero wa, hindi pa ngayon, ongoing pa, on the process pa. Parang sinasabi mo na, um, uh, sabi nga ni, uh, sino yung, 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 uh, mentor ni, uh, sino yung number one na YouTuber dyan, si, uh, uh, Bitmaster, adi, sa si, si yung American na number one na YouTuber, si, uh, Best, the Best na Best Master, ano yun? Be, Mister Beast. Si Mister Beast, yung mentor niya si Tai Lopez. Pag sinasabi niya daw uh, na you are confused, kaibigan, hindi daw yun maganda na sinasabi mo na I'm confused. Kasi ina-affirm mo na makukonfuse ka. Okay? Wow. Ganito pala si Tai Lopez, siya yung uh, siya yung uh, ano ni mentor ni ni Mister Beast. Isipin mo gaano sila mag-isip, kaibigan. Pag hindi niya hindi niya sinas, hindi niya sinasabihan yung sarili niya na he is confused, because lalo siyang ma-confuse. Okay, sinasabihan niya na lang daw na instead uh, instead of I'm confused, pinipili niya na na words na sabihin na I'm about to understand this. May diferensya daw yan, kaibigan. I'm confused and I'm about to understand this. Okay, so yung diferensya doon is uh, how how you respond. Okay? Kung sinabi mong confused, confused ka talaga. Pag sinasabi mo daw talaga na I'm about to understand, yung brain mo magwo-work yan slowly, slowly, slowly. Paano man para, parang same lang din yan na sasabihin mo na hindi ko tayan ma-afford, wala akong pera. Pag sinabi mo yan, kaibigan, you just say daw na you just acknowledge na wala ka talagang pera, the universe will just give that. Kahit pwede mo rin daw sabihin na I can afford that one day. I can afford this one day. Alright? Tapusin natin ito, kaibigan, kasi may tumatawag sa akin. And see you next time, babu. Hey, mate!